Sa yung ginahimo pang?
Kakalot kong kamote na. Ah, kamote para mamayang gabi meron tayong dinner na kamote. Ayan ako. Ayan, nakahukay na ako dito ng dalawa. Ganito kalalaki na hukay kong kamote. Ah. Ah. Ayan. Tatlong kamote. Uy, mayroon pa. Ayan. Ayan. Medyo maliit ito. Ay, maliit lang siya. Pero okay lang na. Ayan. Kumakain ka ng kamote, anak?
Hindi masyado.
Masarap ang kamote. Puno ito ng fiber. Hmm, meron pa. Ayan. Ayan. Dalawa magkatabi. Ay, maliit. Meron pa dito. Pag may tinanim, may aanihin.
Ang ginagamit ko panghukay ng kamote ngayon ay itong pangalo sa kutsara sa simento. Kasi gagamit, ginagamit ko ngayon kasi para hindi masugatan ang kamote. Dati kasi kanang asaron, sundang, pero masugatan ko. Pero ito at least hindi masugatan. At dahan-dahan na paghukay. Okay. Medyo madami-dami na rin to. Ito hindi namin to ipiagbibili. Pansariling pagkain lang. Okay, pwede na yan. Okay. Ang ating paghukay ng kamote.